Sa kasalukuyan, mabilis na tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Japan at China. Matagal nang may hindi pagkakasundo ang dalawang bansa dahil sa teritoryo at military presence sa Pacific. Pero nitong mga huling buwan ay mas naging matapang at diretso ang mga pahayag nila sa isa't isa. Mismong isang mataas na opisyal ng China ang nagbigay ng malinaw na banta laban sa Prime Minister ng Japan. Dahil dito, maraming bansa ang nagulat dahil bihira lang magkaroon ng ganitong lantad na pananalita mula sa opisyal ng isang malaking kapangyarihan. Kasabay pa nito, naglabas ang China ng travel warning para sa mga mamamayan nila na huwag munang pumunta sa Japan. Dahil sa mga galaw na ito, maraming tao ang nag-iisip kung papunta na ba talaga sa posibleng digmaan ang dalawang bansa. Ano nga ba ang mga pangyayari sa likod ng tensyon na ito at bakit biglang lumala ang sitwasyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang ugat ng galit ng China ay nagsimula nang ideklara ng Japan na anumang pag-atake sa Taiwan ay banta rin sa Japan mismo. Para sa Tokyo, kapag nalusob ang Taiwan ay mapipilitan silang kumilos dahil malapit ito sa kanilang teritoryo at direktang makakaapekto sa kanilang seguridad. Sa simpleng salita, sinabi ng Japan na hindi sila mananatiling tahimik kung gagalawin nila ang Taiwan. Ito ang nagpagalit sa China dahil sa kanilang pananaw, internal issue nila ang Taiwan at hindi dapat pinakikialaman ng ibang bansa. Kaya mas lumakas ang sigalot, lalo na nang makita nilang seryoso ang Japan sa paghahanda. Malaki ang pagbabago sa loob ng Japan simula nang maupo ang bagong Prime Minister. Pag-upo niya sa posisyon ay agad niyang binago ang matagal na patakaran ng Japan tungkol sa military spending. Sa loob ng halos apat na pung taon, nananatili sa isang porsyento ng G D P ang budget para sa depensa. Ito ang simbolo ng pagiging mapayapang bansa nila matapos ang World War Two. Pero ngayong taon, mabilis at diretsong tumaas ang kanilang budget sa dalawang porsyento. Kapag ikukumpara, doble ang laki ng pondo na maaari nilang ilaan sa armas, training at modernong military equipment. Naglabas sila ng pinakamalaking military budget sa kanilang kasaysayan. Mas mataas ito kumpara sa mga nagdaang taon. Hindi lang ito simpleng pagtaas ng pera dahil may kasamang pagbabago rin ito ng pananaw. Sinabi rin ng Japan na handa silang gamitin ang kanilang military forces kapag may nagbanta sa kanilang seguridad. Dati, madalas silang mag-ingat sa kanilang mga salita. Ngayon, malinaw na ang mensahe nila at wala nang pagdududa.
Bukod dito ay gumawa rin sila ng bagong command structure na nag-uugnay sa Army, Navy, Air Force, Space at Cyber Units sa ilalim ng iisang command. Ang layunin nito ay pababain ang oras ng pagdedesisyon at gawing mas mabilis ang paggalaw ng militar. Sa modernong panahon, ilang segundo lang ang pagitan ng pagkakita sa isang missile at pagharang dito. Habang pinapalakas ng Japan ang kanilang puwersa, agad na sumuporta ang Estados Unidos. Mas pinagtibay nila ang military coordination at mas pinaglapit ang communication systems ng dalawang bansa. Para sa kanila, mas magiging matatag ang seguridad ng Pacific kapag magkasama silang nagbabantay. Kaya ngayon, malinaw na kung may tatama sa Japan ay maaaring kumilos ang U S bilang kanilang kaalyado. Habang patuloy na tumitindi ang tensyon sa Pacific, ay mas lumilinaw kung bakit seryoso ang Japan sa ginagawa nilang paghahanda. Sa nakaraang bahagi, nakita natin ang pagbabago sa kanilang patakaran at ang pakikipag-ugnayan nila sa iba pang bansa. Pero hindi roon nagtatapos ang kwento. Ang mas malaking tanong ay kung ano ba talaga ang ginagawa ng Japan para suportahan ang mabilis nilang paghahanda laban sa posibleng pag-atake. Sa loob ng mahabang panahon, kilala ang Japan bilang bansa na nakasentro lang sa depensa. May mga armas sila na panangga, ngunit limitado ang kanilang kakayahan na umatake. Ngayon, nagbago na ang direksyong ito dahil naniniwala ang Japan na mas ligtas sila kapag kaya nilang tumira sa base ng kalaban bago pa man tumama ang missile sa kanila. Isa sa pinakamalaking hakbang nila ay ang pagkuha ng mahigit apat na raang Tomahawk missiles mula sa Estados Unidos. Malayo ang kayang marating ng mga missiles na ito at kaya nitong tamaan ang mga target sa loob ng mahigit isang libong kilometro. Dahil dito, mas nagiging malawak ang kakayahan ng Japan na gumanti kung kinakailangan. Hindi lang sila umaasa sa ibang bansa dahil gumagawa rin sila ng sarili nilang kagamitan. Ina-upgrade nila ang Type labindalawang missile na dating pang-target lamang sa mga barko na nasa malapit. Ngayon, inaayos nila ito para magkaroon ng mas malayong abot na higit isang libong kilometro. Itatalaga ang mga ito sa mga mobile truck na pwedeng lumipat ng pwesto ng mabilis. Kapag pinagsama-sama, nagiging parang malaking hanay ng missiles ang mga isla ng Japan na nakatutok sa direksyon ng China. Kasabay nito, pumapasok din ang Japan sa teknolohiya ng hypersonic weapons. Mas mahirap harangin ang mga ganitong klase ng armas dahil sa sobrang bilis at kakaibang galaw nito. Nagpapakita ito ng intensyon ng Japan na sumabay sa modernong uri ng digmaan para hindi sila mapag-iwanan ng mga kalapit bansa.
Sa larangan naman ng alyansa, hindi nagpapahuli ang Tokyo. Pinapalakas nila ang relasyon nila sa India, Australia at Pilipinas. Layunin nitong magkaroon ng mas matatag na koneksyon sa mga bansang may kaparehong interes sa seguridad sa rehiyon. Sa pamamagitan nito ay mas nagkakaroon ng balanse sa gitna ng lumalakas na impluwensya ng China sa Asia. Pero bakit ang laki ng pagbabago? Ano ang nagtulak sa Japan para maging mas matapang at mas handa kaysa dati? Malaki ang kinalaman dito ng kanilang kasaysayan at ng kasalukuyang mundo. Nakapalibot sa kanila ang tatlong bansang may nuclear weapons, ang China, Russia at North Korea. Para sa Japan, hindi sapat ang dating paraan nila ng depensa. Mas kailangan na nilang harapin ang totoong panganib sa paligid nila. Para maintindihan kung bakit galit ang China, kailangan nating balikan ang madilim na bahagi ng kasaysayan. Noong nineteen thirties, naging agresibo ang Japan at nagdulot ng matinding pagdurusa sa China. Marami ang namatay at malalim ang sugat na iniwan nito. Hanggang ngayon, dala pa rin ng China ang galit at takot mula sa mga pangyayaring iyon. Kaya tuwing gumagawa ng military move ang Japan, ay nagiging mabilis ang reaksyon mula sa Beijing. Habang pinapalawak ng China ang kanilang navy at nagpapatuloy ang kanilang malalaking military exercises malapit sa Japan, lalo pang tumataas ang pressure sa Tokyo. Para sa Japan, malinaw ang mensahe ng China sa kanilang galaw sa dagat at hangin. Dahil dito, mas nagiging agresibo ang paghahanda ng Japan upang hindi sila mabigla sa anumang posibleng pangyayari. Habang patuloy na naghihigpit ang relasyon ng Japan laban sa China, lumalawak pa ang mga panganib na pumapalibot sa kanila. Hindi lang kasi iisang bansa ang kailangang bantayan ng Japan. Mula sa Hilaga hanggang Timog, may mga bansa ring gumagawa ng kilos na diretso ang epekto sa kanilang seguridad. Dahil dito, mas nagiging klaro kung bakit biglaan at malaki ang pagbabago ng Japan sa kanilang depensa. Sa loob ng maraming taon ay nanatiling malamig, ngunit hindi tapos ang sigalot ng Japan at Russia dahil sa issue ng teritoryo sa Hilaga. Pero noong nagkaroon ng paglusob ang Russia sa Ukraine ay malinaw ang naging posisyon ng Japan. Mas pumabor sila sa mga bansang kumukontra sa ginawa ng Russia. Dahil sa hakbang na ito, agad na nagbago ang tono ng Moscow. Ipinutol nila ang pag-uusap tungkol sa kapayapaan at sinimulan nilang palakasin ang kanilang presensya sa mga isla na malapit sa Japan. Nagdala sila ng mas modernong missile systems na may kakayahang tumarget ng mga eroplanong ginagamit ng Japan. Hindi ito simpleng pagpapakita ng lakas dahil malinaw na nakatutok ang mga ito sa direksyong maaaring gamitin laban sa Japan kung sakaling lumala ang sitwasyon.
Habang humihigpit ang galaw ng Russia sa Hilaga, patuloy naman ang China sa pagpapalakas ng puwersa sa Timog. Ang dalawang bansang ito ay hindi lamang gumagalaw ng magkahiwalay dahil nagsimula na silang magsagawa ng sabay na military flights malapit sa Japan. Kapag pinagsama ang kanilang presensya sa himpapawid at dagat, ay nagiging parang bilog ang bantang nakapaligid sa Japan. Ngunit may isa pang panganib na mas hindi inaasahan dahil mahirap hulaan ang kanilang kilos, at ito ay ang North Korea. Matagal nang may galit ang North Korea sa Japan at hindi nila ito itinatago. Ayon sa kanilang sariling pahayag, may mga syudad sa Japan na nakalista bilang target sakaling magkaroon ng nuclear strike. Mas nakakatakot pa dito ang pag-unlad ng North Korea sa paggawa ng maliliit na nuclear weapons na kasya sa missiles na kaya nilang ilunsad. Meron din silang mga armas na kayang magdulot ng malalaking pinsala sa dagat tulad ng mga underwater drones na ginawa upang makabuo ng radioactive waves kapag pinasabog. Mas gumulo pa ang kalagayan dahil nagpadala ang North Korea ng ilang sundalo at armas upang tumulong sa Russia. Dahil dito, mas tumibay ang pagsasama ng tatlong bansang may matinding galit sa Japan at sa mga kaalyado nito. Para sa Japan, napakabigat ng ganitong sitwasyon dahil magkakatabi ang mga bansang may armas na maaaring makapinsala sa kanila. Sa gitna ng lahat ng ito ay mas naging aktibo ang Japan sa pakikipag-ugnayan sa mga kaalyado na handang tumulong kung sakaling magkaroon ng malawakang tensyon. Pero ang pinakamainit na usapan ngayon ay ang posibilidad na pag-usapan nila ang pagkakaroon ng nuclear sharing kasama ang Estados Unidos. Dati, mahigpit ang Japan sa polisiya na hindi dapat magkaroon ng anumang nuclear weapon sa kanilang lupain. Ngayon, may ilang pinuno na sa gobyerno na nagsasabing dapat buksan nila ang diskusyon kung ito ba ay kailangan para sa kanilang seguridad. Habang pinagdedebatehan ito, nagpapatuloy ang Japan sa paggawa ng malawak at modernong depensa. Gumagawa sila ng mas matatag na proteksyon sa himpapawid, sa dagat at pati sa cyberspace. May mga proyekto rin silang naglalayong mas mabilis nilang makita ang mga darating na misil at mas mahusay silang makapagtanggol bago pa man tumama ang anumang pag-atake. Sinasabay nila ito sa paggawa ng mas modernong fighter jets kasama ang ilang bansang Europeo para matiyak na hindi sila mapag-iiwanan. Pinapatibay din ng Japan ang kanilang mga imbakan ng armas at gasolina sa mga lugar na pinakamalapit sa posibleng labanan. Mas pinag-iigting nila ang paghahanda ng mga gusali at infrastruktura upang hindi agad masira kapag nagkaroon ng kaguluhan. Para sa kanila, hindi sapat ang mabilis na depensa dahil kailangan rin nilang maging handa sa mahabang panahon kung sakaling hindi agad matapos ang labanan.
Sa laki ng pagbabagong ito, malinaw na umabot na sa punto na hindi na sapat ang dating paraan ng pagharap nila sa panganib. Ayon sa pananaw ng Japan, ang kapayapaan ay hindi na mapapanatili sa pamamagitan ng pag-asa lamang. Kailangan nila ng sapat na lakas upang hindi sila basta-basta madiktahan ng iba. At sa kasalukuyang galaw ng mga bansa sa paligid nila, tila naghahanda na ang Japan para sa pinakamasamang maaaring mangyari. Pero kung ikaw ang tatanungin, sa panahon ngayon na mabilis magbago ang sitwasyon sa mundo, mas kampante ka bang may mas malakas na depensa ang isang bansa o mas nakakatakot para sa iyo kapag may ganitong uri ng paghahanda? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.